Nakita mo kung anong lumabas sa GAA. So there is an expectation na alam mo kung anong nangyayari sa budget. So, merong president na, "Ah, okay, ito yung NEP." Then after a few months, "Okay, ito yung GAA." Yung wondering kung alam niya kung ano nasa page 2. <sighs> So, that's DepEd budget. Ang huli is yung taong bayan. Okay? So, pwede ba, pag nakita niyo siya, sabihan niyo siya, alam niyo, don't ever mention her name or say na I was deceived by her, ganyan. Para hindi tayo nagaganito ba? Ayoko yung pag-usapan, yung mga ganito na bagay. So sabihin niyo sa kanilang lahat, huwag niyo na lang banggitin yung pangalan niya kasi pag binanggit niyo yung pangalan niya, lalabas yung Drag Me to Hell press con. Pwede naman sana tumahimik na lang, no? O bakit sabihin, kailangan mo pa sabihin na, "Oh, nabudol niya ako"?